Baka yung manok. <laughs> Good morning, mga kunars! At dahil aliw na aliw kayo sa aking episode 1 ng Italy Adventure at talagang pala desisyon kayo na ilabas ko na ang episode 2. <laughs> Eto na mga kunars, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's go! Bogs! Hala, bakit parang mabubura na yung mukha ko? <laughs> Wait lang, tatawagin ko lang ang mga friends. Ganon, ipaamoy natin sa kalikasan ang gininga ng kahapon. <laughs> So pagka-check ko po ng bintana, napakaaliwalas and ang ganda talaga ng view from my room. Kita mo na kaagad ang Centrale Station, Monumento Station, and Guadalupe Station. Where Charlie? <laughs> Bogs! Oh, Teacher Georcelle, bakit? G-Force Formation. <laughs> H&M, Bershka, Nike. <laughs> Ganyan dapat ang outfitan, mga kunars. Yung mukhang hindi ka natatakot makabasag ng baso kasi kala nila may pambayad ka. <laughs> Yung tipong kahit i-take out mo yung tira-tira mong buto-buto, hindi ka nila i-judge kasi akala nila it's for your dog. <laughs> Hindi nila alam. At yung tipong kahit tumunog man yung alarm sa designer outlet, hindi ikaw ang unang suspect. <laughs> Simulan na natin ang adventure! Dito sa Italy, mga kunars, required po magmask pag nasa closed area ka. Pero pag nasa labas ka naman na po, pwede ka na magtanggal ng mask. So mga kunars, ang kagandahan dito sa Milan, kada kanto may train station. So hindi ka talaga mahihirapan mag-commute and hindi rin hassle mamasyal. Tapos, ang mura pa ng pamasahe dito kasi meron sila mga pa-promo. May 1 day, 2 days, 3 days na unlimited pass sa lahat ng metro station. Biruin nyo, yung 3 days na unlimited pass, nasa 10 euros lang. Anyway, ready na ba kayo sa ating first destination for today's video?
Hala te, hindi ko naman ito in-expect.
Dati napapanood ko lang to kay Claudine and Piolo. Ngayon, andito na talaga ako sa Milan. Mahal mo ba ako kaya kailangan mo ako? O kailangan mo ako kaya mahal mo ako? <laughs> So ayan po mga kunars, ang first destination po natin ay ang isa sa pinakapopular na atraksyon dito sa Milan, Duomo Cathedral. Bet ko sanang umeksena for today's video yung tipong fashion show pero ayaw makisama nung kapitbahay ko. Sobrang tamad mag-video. <laughs> Bilang wala namang participation yung kapitbahay ko, iniwan ko na. Selfie-selfie na lang tayo. <laughs> Bogs, panindigan mo yung pagtatakong mo ha. Alam nyo ba na ang Duomo ay panglima sa pinakamalaking Christian church sa buong mundo? Ito ang may pinakamaraming statues. Over 600 years ang ginugol dito bago makumpleto. At hanggang ngayon, hindi pa ito tapos. As a matter of fact, ang dami ko pang nakikitang scaffolding nung bumisita ako dito. Ganon mag-travel mga kunars, inaalam ang history, hindi yung puro ka post sa Instagram tapos kinuha mo lang yung caption sa Google.
Gusto ko talaga sanang i-push yung fashion show kaso sobrang babatuktukan ko na talaga tong kapitbahay ko. <laughs> Apakatamad! Hay, hindi ko talaga lubos akalain na makakarating ako dito sa Milan. Biruin mo from Paoay, Ilocos to Duomo, Milan. Nursing is life. Enroll na. <laughs> Napakatamad talaga nitong shopit bahay. Kiss! Nanggigigil ako! <laughs> Sayang ang outfit! So kakalakad ko mga kunars, nagutom ako so nag-decide na akong kumain dito sa Panzerotti. Siyempre, hindi mawawala sa menu. <laughs> Hindi mawawala ang mga papizza, mga patinapay, and pakeso ni Governor. Hanap na tayo ng magandang pwesto para kainin yung tinapay. Nung nagsisimula pa lang akong mahayok sa pagta-travel, I think 2014 ang pinakauna kong international na travel. Hindi importante sa akin ang pag-try ng mga pagkain nila. Mas pinaprioritize ko noon ang pagpipicture-picture, tapos kakain na lang ako sa fast food para makatipid ako. Pero habang tumatagal, naisip ko, anong sense ng pagta-travel ko kung hindi ko natitikman yung pinaka-authentic food ng bansang pinupuntahan ko? Eh, parte yon ng kultura nila. Like, parang pumunta ka ng Cebu na hindi mo natatry yung Cebu Lechon, Bicol na hindi mo natatry yung Bicol Express, or La Union na hindi mo natatry yung Papaitan. So, simula nung na-realize ko yon, it is a must na talaga para sa akin na kasama sa budget ang pagkain. Dapat itry ang delicacies kada bansa. So, after kong kumain, ay, dugyot. <laughs> After kong kumain at magpahinga, pupunta na tayo sa ating second destination. Welcome to Galleria Vittorio Emanuele II. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! <laughs> Parang may mali. <laughs> Ay, suko na ako sa kapitbahay ko. <laughs> Ayoko na, papauwiin ko na to ng UK. <laughs> Dito sa Galleria Vittorio, ipapamukha niya sa'yo kung gaano ka kahampas lupa. <laughs> Yung tipong nakakatakot pumasok ng store kasi baka pagkamalan kang shoplifter. <laughs> Walking distance lang itong Galleria Vittorio from Duomo Church, as in katapat lang siya. Dito mo talaga makikita lahat ng mga pinakamamahaling designers yung King King Kimbara. <laughs> Ano daw? <laughs> Such as Balenciaga, Bottega, Dolce & Gabbana, Acqua di Parma, Prada, Louis Vuitton, Balmain, Hermes, Dior, Celine, Saint Laurent, Ferragamo, Valentino, Cartier, Armani, Bulgari, Burberry, Versace, La Rusmiani, Fendi, and Gucci. Kaya naman bigla akong napakape dahil wala akong money. <laughs> Kape po tayo mga kunars para kabahan naman tayo ng bahagya. So after akong sampalin ng realidad na kahit kailan hindi ako magkakaroon ng ganong mamahaling brand, naisip ko maglakad-lakad na lang at maghanap ng krrr, charot lang. Grabe, 6 hours na akong naglalakad ng nakatakong. Ang hirap pala. Feeling ko magkaka-osteoporosis na yung paa ko. Osteoporosis! <laughs> <laughs> Super bobo. Kaya saludo talaga ako sa mga staff ng SM Department Store. Biruin nyo, 12 oras silang nakatayo tapos sisigaw pa sila ng "Happy to serve!" Anyway, let's go na sa next destination. Of course, nasa Milan ka so kailangan mong makita ang Da Vinci's Last Supper Gallery. At wala pa rin sa mood itong videographer ko so mukhang masisikmuraan ko na siya shortly. <laughs> Violente. So pagkapasok ko dito sa museum, ito na kaagad ang bumungad sa akin at ang malala dito, ito lang pala talaga yung makikita mo. <laughs> So napaisip ako, worth it ba yung 35 euros? <laughs> Charot lang, may isa pa namang painting sa likod. <laughs> Pero kung fan ka naman talaga ni Da Vinci, feeling ko ma-appreciate mo siya ng super. Ayan, tapos na akong makita yung Last Supper at napapaisip pa rin ako, worth it ba? <laughs> Feeling ko Last Supper ko na din tonight. <laughs> Pagkatapos kong pasyalin ang Da Vinci's Last Supper, pupunta na tayo sa ating last destination for today's video. Charan! Welcome to Navigli, Italy. Dito sa Navigli, mga kunars, ang tambayan ng mga tao tuwing gabi. Kasi andito ang mga bars and restaurants. Ay, ayo posh, row, row, row. <laughs> Dinner time! Guys, puntahan nyo tong Luca e Andrea, ang sasarap ng mga food. Para sa starter, umorder ako ng hilaw na karne with vegetables and papretzel on top. <laughs> Hello, cannibalism. Hindi pwedeng hindi kayo iinom ng Aperol Spritz kasi ito ang pinaka-famous drink sa Italy, as in lahat ng kanto may Aperol. Meron din tayong creamy fish na mukhang guyabano. And of course, bread. Habang kumakain ako, iniisip ko na kung paano ko tatakbuhan itong <laughs> restaurant. Grabe, ang sarap niya talaga. Alam mo yung sarap na sarap ako sa food, pero nasa isip ko, sana nag-KFC na lang pala ako. <laughs> Super tipid! Gusto ko sanang humingi ng running bill kaso baka isipin nila majirap ako. <laughs> So para naman sa ating mains, meron tayong pasta with overloaded cheese and bacon and risotto. Iniisip ko, bakit kaya hindi ako pumapayat? <laughs> Siyempre, dadagdagan pa natin ng powdered milk yung pasta. Bisa nang galing yung powdered milk. <laughs> Parmesan cheese. Nilalagay pala sa hita itong napkin. Akala ko, display lang to sa mesa. Tikman nga natin yung pasta. Ang mahal! <laughs> Isa pa nga, isa pa nga, baka nagkakamali ako. Mahal nga. <laughs> Next naman nating titikman is itong risotto. Grabe, iniisip ko pa rin kung paano ko siya babayaran. <laughs> So after kong hugasan yung mga pinagkainan ng mga customers, naisipan kong umuwi na lang for today's video kasi narealize ko ang mahal pala dito sa Milan. <laughs> Yung bawat kibot, may regrets. So after kong magpahinga, naisipan kong pumunta ng bar sa hotel. Nagbabaka sakali na may tumable sa akin. <laughs> Malay mo may magbigay ng free drinks. <laughs> Nagulat na lang ako nang biglang nag-serve ng chichirya, pretzel, and mani yung waiter. <laughs> Oh my God, paano ko na naman to babayaran? <laughs> So sa sobrang hiya ko, umorder na lang ako ng alak tsaka pulutan. Papacharge ko na lang sa room, tapos tatakasan ko na lang. <laughs> Cheers! Mga bi, ang sarap talaga ng spritz, walang halong etchos. So pagkatapos ng nakakapagod na araw natin, mga kunars, syempre, deserve natin gamitin ang mga pa-amenities ng hotel. Dito sa IQ Hotel, pwede mong gamitin ang gym, sauna, and jacuzzi for free. Eme-eme yung for free, no? Eh kasama <laughs> naman sa room rate yun. <laughs> So ayan mga kunars, tapos na po ang ating episode 2 for today's video. After kong mag-jacuzzi, babalik muna ako ulit ng kwarto para mag... <laughs> Kita-kita po ulit tayo next episode. Maraming maraming salamat po mga kunars. Pretty check and rare. <laughs> Arot de bakala. <laughs>